Happy New Year! <laughs> New Year na! Happy New Year, mga chismoso, chismosa! Magbago na kayo. Yawa kayo. Ma, New Year na! Anong New Year resolution mo? Chismosa pa rin sa 2025. Marites pa rin ka. Ikaw. Anong New Year resolution mo?
Sa bagong taon na Marites.
Parainom pa rin sa 2025. Si Edelena. Anong New Year resolution mo, Edelena?
Ano, ay?
Tamad pa rin sa 2025. Aya, parainom pa rin sa 2025. Ay, pogi pa rin. 2025. <laughs> New Year na, punta ko na.